Ito ang napamili namin ngayon umaga. Sibuyas, tag sampu-sampu lahat yan. Dahon sili, saluyot, bawang, tigsasampu ang presyo niyan. Tapos alugbati, dalawa kinsi, tag sampu din, dalawa kinsi na lang. Tapos ano, gabi, langka, kalamansi, manok, malunggay. Pitong piraso na malunggay, pero napakaikli lang, ganyan lang oh. Sampu din yan, napakaikli lang. Tsaka daing, dilis, tatlo singkwenta lahat yan. Bawat tali. Hipon, at saka saging, at saka bangos. Yan ang pinamalengke namin ngayon. Araw ng ng Miyerkules. Sila Jenny nandoon sa S M. Namasyal sila. Kaya ano, dumaan kami sa optical para uh, magpalagay ng salamin. Kaya ano, namalengke na kami. Pero hindi pa kami nakapagpaano sa ngipin kasi eh, lumipat na yung dentista na pinagawaan namin dati. Kaya hindi pa kami nakakapagpagawa ng postiso. Bye-bye. Ganyan kami namalengke kanina. Ay, naku po, kararating lang namin. Anong oras na? Alas dose na. Umalis kami alas otso trenta. Inabot kami ng alas dose pamalengke. Ngayon pa lang kami magluto ng tanghalian.